Ano na, guys?
Ano to?
Managat na mi ah, guys.
Gulong tol.
Ha? Ari ang pukot, guys. Pero pukot to, blue. Banse mong kwaon ni ani ano ni Burloloy. Guys, ari na misto nga, guys. Yan, sarap ng ano oh, ng dagat. Sobrang lantak oh. Kami, ito na kami. Isda pa oh. Kaya mga pambot kasama, guys. Guys, arin na kami, guys. <laughs> Shout out kay Toto, guys. Dire na tol. Ha?
Balay.
Agod kung nubaan, nubaan wita kato nito. Agralin linaw kayo, lantap kayo.
Areta sa pangyakan, guys.
Sino mag-arya, guys?
Huli tayo ng bansi, guys.
Sino mag-arya, tol? Sino? Ha? Ha?
Atoto bro Maria bro. Ikaw Maria ta.
Ikaw nga rito eh.
Toto lang ano to.
Ah, mag-video ko. Ano man na bugsay? O andar taktak? Kung dito ko sa ano, likod. Grabe na miya kay guys. So, nilinaw kay guys oh. Parang bulan, guys oh, di makita.
No?
Wala guys. Wala gas guys.
Wala guys. <laughs> Ari na guys, ari na kami sa ano, laot oh. Wala na siguro wawa ni kay aga man ni.
Ano na to, kundi sulog.
Ha?
Ano na to, kundi sulog.
Ayun na guys, kailangan tayo gunitan na yung cellphone kay budlay na mahulog ba. Idol guys, oh, naghugas na sa ano guys oh. Idol. Shout out. <laughs> Dire taguro sa tungaw kay para dalapit ah. Dalapit oh. Pakita mo kung sino ka, idol. Ah.
Ano?
Dahil guys, oh, ang suga guys oh, sa laot guys oh. Laot.
Sindihan na guys.
Sindihan na guys. Guys.
Ano na guys, sindihan na guys.
Ano tayong lighter?
Hangin kayo guys.
Ano guys, hindi na guys, guys. Ting kinki man ni guys.
Lagpot ni guys, why gini guys.
Ato na guys, misuga na guys. Makita na karong gabi guys.
Tapos guys.
Nagoy, impas gini guys.
Sindi guys.
<laughs> Grabe.
Ano?
Hey guys, kay na. Ang idol ko, grabe idol ko ah. Hindi rin butang idol?
Palo lang to.
Ha? Ikaw na pala to kay agbidi kita kay baka manilag muna kami sa sulog-sulog guys kung di nagkadungangin guys. Ya gid gid galigid siya guys. Ubos gina tanan tol?
Oo.
Ati damo gid guys. Grabe si idol guys oh. Video na ni idol guys. Okay.
Pamo na guys, pamo.
Julong guys. Palay. Ay, sulog.
Ha?
Sulog.
Bayan karon guys. Area na natin.
Area na guys. <laughs> Namin tinignan may barungoy subong ba no? Hindi ba tagwag ito nga barungoy ito? Ay di. Hindi ko ito makakaabot karon. Ano ba anong si Pala ito?
Wala nang sulog guys.
Ha? Si Pala ito?
Wala nang sulog.
Wala sulog no?
Tayo
Stop ini.
Hindi kita talaga niya.
Mo ni sakto niya kag dito, murag lapit mo no. Damo gini guys. Dira ko si mano ba?
Sabot no, sabot.
Dira lang guro ko ah. Duga sabod man no.
Ano niya?
Ha? Taasan na kay guys oh. Taas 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 magalin eh. Amo tanang gimbakal ko to? O dinuwagan nyo?
Wala na.
Duwagan eh. Aba na guys, ito nang sentro guys oh. Linaw kayo. Grabe nga bata guys. <laughs> Kabaskog nga bata guys. Pumuti na karon sa tuloy guys, sa impas gid guys. Na itong dami ulang bansi ba. Para dami kayo ano, prituhon ba. Buladon. Pisangit. Kaya sagara nga bata guys. Taas na kayo guys ano, sa dulo. Kabaskog sa bata guys. <laughs> Ha? Pila na kali kabanata to?
Taas ni guys.
Ha?
Taas ni.
Taas nga kayo ni? Taas kayo.
Ang butaw.
Dua ni kabanata to.
Grabe oh. Grabe lantap ng dagat oh, pero bago ka lang magwa-gwa gid ka.